Nami-chan! Hello! So guys, papadala tayo ngayon. Papadala natin yung mga dumating. Eto sila. Pero siguro kalahati lang muna yung first batch na ipapadala ko. Unahin natin dito yung mga vape tees. Eto kay Boss J M. Etong tatlong to. Tapos etong Onitsuka natin. Ayan siya. Papadala na rin natin to kay Boss Julius. Itong Onitsuka. Itong carbon beluga natin kay Boss Joel. Ayan yung carbon beluga natin. Big shoutout Boss Joel. Itong Crocs natin na Salehe kay Boss Melvin naman. Ayan, big shoutout Boss Melvin. Ayan yung Crocs niya. Kay Boss Gerald. Itong J twelve naman natin. Ayan yung ipapadala natin kay Boss Gerald. Jordan twelve na playoffs. Kay Boss Ronnie naman, eto siya. Mga caps naman kay Boss Ronnie. Chicago Bulls, one Socks, Gold Stitch. Chicago Bulls ulit na big logo. Tapos Mighty Ducks na big logo. At saka yung kanyang human made. Human made na sling bag. Ayan. Tapos meron pa siya dito. Ito sa kanya din to eh. Ayan, yung cows natin na Tokyo. Ayan, kinuha rin to ni Boss Ronnie. Ayan, kasya. Kasya yung first batch natin. Na, deliver na natin to sa L B C. Full pack ang motor. Smooth lang patakbo natin. Hello, ma'am. Labas ko lang, ma'am. <laughs> Labas ko lang at ma'am.
Eto, ma'am.
Ayan lahat. Ano yan, ma'am?
Sir, ilan yung nilagay mo doon?
Wala pa akong nilalagay.
Ay, oo.
Five.
Ilan lahat?
Tagal na lagi.
Ilan lahat na nascan mo?
twenty-two.
Yung one, di ba kasama?
Parang dyan talaga yan, ma'am. <laughs>
Para dito talaga siya.
Ah.
Ever. Paris.
Uy, last. Sa wakas. <laughs> Nakahinga na naman. <laughs> Ayan, cash on pick up din yan, ma'am.
C O P din.
Ah, tapos may sisingilin din, ma'am.
Ay, baliktad.
Oo, hindi ko. Ay, opo.
Ay,
Hmm. Ay!
two six ninety-four, sir.
two six.
Hindi, ma'am.
Opo.
Magbabawas dapat. Ay, wrong in. Wrong amount na po. Ma'am? Opo.
Ah, wait lang. <laughs> Thank you.